Tingnan mo yan. Flat talaga eh. Malas. Talagang malas. Umulan pa. Ito. Kapapalit ko lang nung isang araw ito. Dahil yung isang, mayroon akong spare, kaya lang, hindi ko nabulkitan din. Na! Oh. Hindi ko na bulkit. Eh, flat din yun. Kaya, yan ang resulta. Yawa na. Ngayon, naghahanap ako ng vulcanizing. Eh, malas mas. Ano yan? Ha? Flat tire, flat tires. Meron akong spare, kaya lang, butas din eh. Ito. Ito pa yung itong dalawa to, pabulkit na rin. Para may spare na. Ito. Bagong tindahan naman, Korean. Oh. Meat at Fish. Parang milk tea rin, milk tea na rin yun. Ito, highway. East Fortuna po ito. Ha? Tapos ito, bago Savers Depot, may mga tindahan, mga kagamitan ng bahay, mga, no, mga decoration, mga bowl, mga toilet bowl, mga sink, mga, ano sila, oh. Kukulong na sila, kukulong. Eh, malas talaga, malas.